Ikinagagalak kong ibalita na 40 sa ating mga kababayan ay ligtas at matagumpay na nakatawid ng Rafah Crossing sa Egypt mula sa Israel. Sila ngayon ay patungo sa Cairo kung saan sila magmumula para makauwi ng tuluyan sa ating bansa sa susunod na mga araw. Naisaayos natin ito dahil sa pagtutulungan ng Department of Foreign Affairs at ng ating mga embahada sa Israel, sa Jordan at Egypt upang maisakatuparan ang pagtulong sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat din tayo sa mga pamahalaan ng Israel at Egypt sa kanilang pagbibigay prioridad sa ating mga kababayan upang makalabas ng kanilang teritoryo. Kinikilala din natin ang mediation effort ng Qatar na siyang naging dahilan upang nagbukas muli ang mga border ng mga naturang bansa. Umaasa ako na yung natitirang kababayan na nagnanais ding makauwi, makakatawid na ng maayos kasama ang kanilang mga asawa at mahal sa buhay. Magbibigay uli ang aking tanggapan ng kaukulang balita tungkol sa mga pangyayaring ito. Maraming salamat.